Unahin mo muna ang pakikipag-follow to follow bago ka gumawa ng content. Yan ang sinabi nung nag-tutorial na dumaan dito sa wall ko. Guys, alam nyo ba, ang followers ay number lang yan. Dapat ang una mong gawin, doon sa mga baguhan pa lang guys, dapat ang una nyong gawin, mag-focus sa paggawa ng content. Dahil yung mga followers, kusang mag-follow yan sa'yo kapag nagustuhan nila yung mga content na ginagawa mo. Hindi yung unahin mo yung pakikipag-follow to follow. Sinasabi ko sa inyo guys, yung mga followers na galing dyan sa pakikipag-follow to follow, hindi yan magmanonood sa mga video mo. Mag-follow lang yan sila sa'yo kasi finollow mo sila. Wala kang maaasahang views mula sa mga follow to follow. Kasi sabi niya, mag-follow to follow daw muna para pagka marami ng followers, tsaka ka gumawa ng content para marami kang views kasi marami ka ng followers. Followers guys na galing sa follow to follow, wala kang maaasahan dyan na manunood sa mga video mo. Dahil nga lang ang usapan sa parte na yan is follow to follow, F2F. Yun lang yung usapan dyan. Hindi yan manunood ng mga video mo. Totoo yung sinasabi ko. Naranasan ko to guys. Walang manonood. Meron siguro 1% sa mga galing sa mga follow to follow, wala kang maasahan na views mula sa kanila. Kaya ang dapat mong gawin, ito yung tama guys, ito yung tama. Dapat ang una mong gawin, mag-focus sa paggawa ng content, yung mga engaging content, yung may mga natutunan, yung may mga matutuwa sa iyo, yung mga entertaining, yung mga content na engaging content. Dahil kapag nagustuhan niya ng mga tao guys, dadagsain ka ng mga followers. Yun yung mga organic followers. Yung mga F2F, Diyos ko, hindi yan organic followers guys. Sinasabi ko sa inyo, i-unfollow din kayo niyan pagdating ng araw.